Hello guys! Um, good afternoon! Maulan na hapon sa inyong lahat. Ito na, umuulan na. Lahat ng mga pananim ngayon, matutuwa sila. Lalo na yung malunggay namin. Ayun, nandun yung malunggay. At saka nandyan yung tanglad or lemongrass. Yan, mabubusog na yan sila. Kasi pag dinidiligan ko yan sila, konti lang. Kasi medyo malayo yung ano namin dito, tubig. Pag nag-iigib. At least nakakain sila ng agahan tsaka hapunan. Yun lang naman. Yan. Ayan yung mayo, malunggay namin. Yan. Malamig dito. Saka nandyan yung prinsipe ko. Hi, Prince! Hindi na mainit dito, anak, ano? Oo, hindi na mainit. Malamig na ngayon kasi umuulan. Ay, happy na yan. Opo. Sus, happy na ang prinsipe ni Mama. Opo, I love you, anak. Oh, kami lang dito, guys. Wala dito yung mister ko kasi pumasok siya. Nasa trabaho. Ayan. Nilagyan namin ng kortina yan, guys. Kasi pag ano kasi siya, sobrang init. Pag ano hindi namin nilalagyan, sobrang init. Kaya nilalag-, pinalagyan ko ng ganyan. Ito, ito yung bago naming bakuran. Dati sa, doon pa kami sa Biyanan. Iba din doon ang bakuran. Dito iba din. Ayan. Yung gamot sa ubo. Ayan, yan, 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 green na yan. Gamot sa ubo yan. Sana. Yung mga pananim ngayon, naku, mabubuhay yun sila. Lakas ng ano, oh. Hala, tingnan nyo guys, ang lakas ng ano doon sa tubig, oh. Hmm. Nagbaha pala. Ah, pumapantap, ano pala siya, bumababa pala yung ano, tubig. Siyempre, galing sa bundok yun eh. Di ba? At least kahit papaano, umuulan, nakatikim din ng malamig, hindi yung puro na lang init. Yan. Hmm. Kahit papaano. Ah, di ba?
Ay, masarap matulog ngayon kasi malamig. Ay, ang anak ko, happy happy. Ah, oy, may pumasok na aso. Yung may a- ay, aso ng ano, may-ari ng bahay na inupahan namin. God bless, guys. Thank you for watching. God bless.